Kasama natin sa tricycle, oh, nakita nila yung pusa na yun sa bubong na yun, oh. Mga idol, 3 araw na daw yun doon. Nakita sila, naawa na nakatali yung pusa at ayun, kasama si Chairman. Chairman Sunny Tordesillas, oh, hawakan ang kuwan at akyatin nila yung pusa para ma-recover yung pusa na nakatali, na sumabit doon sa taas na yun, mga idol, yun, oh. Yan, inakyat ni Odel, mga idol. You know, sumabit yata doon sa bakal. Kawawa naman sa ulanan. Kaya nga, yan, inakyat ni Odel at para ma-rescue yung pusa. Kawawa naman. Ayan. Ayan. Malipat dahil parang natakot si Odel dun sa kabila. Takot daw. Del, dito, Del, oh, Del. Dito, Del, dito, Del, oh, mas malapit, Del. Malipat parang, ayan, ayan. Ayan, lumipat si Odel. Kawawa naman yung pusa na yun, mga idol, you know, sa taas, oh. No? Ayan, tumago na yung pusa. Ulat tinitingnan yung pusa. Ayan, at talagang ito nga mga kasama namin sa tricycle at si Odel ang aakyat. Ayan. Ayan. Si Rodel na dinglasan ang akyat, mga idol. Ayan. At para ma-rescue lang yung pusa, mga idol. Ayan, oh. Para ma-rescue yung pusa. Hindi, mabait naman siguro yan. Eh, doon ka sa puno-puno, huwag ka daan, Del. Ayan. Huwag ka magkapit sa wire, baka makuryente ka sa puno, wire, sa may simento. Yan. Ayan, para mapuntahan ko yung pusa. Baba mo, Del, yung pusa pag nakuha mo. Ayan. Hindi naman yan, yan. Yan, mabait yan. Ay, alaga yan eh. Yan, mga idol, oh. Pusa, oh. Ano? No? Akala ng pusa eh, ano siya, oh, ano. Ano, nasilo siya, mga idol, oh. Nasilo, oh. Ayun. Huwag mo hilahin. Ayun. <laughs> Natakot si Odel kaya medyo na kuwan niya, mga idol. Hindi naman sinasadya at talagang na-rescue. Ayan, at nakababa na. Nakatakbo na yung pusa, mga idol. <laughs> Ayan, talagang salamat kay Chairman Sonny Tordesillas at pinilit na ma-rescue yung pusa, no? Nakakawawa naman. Ayan si Odel, pababa na. Tingnan naman natin ito, baka ito naman ang mahulog, mga idol. Ayan. Ayan, maraming maraming salamat sa mga taong ito. Talagang may butihing puso na kahit pusa, ay alam nila may buhay din na kailangan din matulungan. Kailangan din may rescue, ano? Ayan, at talagang inakyat pa yung bubong para makuha lang yung pusa, ayan. At nanghiram pa ng ladder para makuha lang at ma-recover yung pusa, mga idol. Ayan. At yung pusa ay pumakmak ng takbo. Ayan, maraming salamat sa may mga ganito ang puso na matulungan yung ating ano, yung ating pusa ma-recover. Ayan. Maraming salamat. 2 araw na pala yung pusa na yun doon na nakatambay at siyempre maraming salamat dahil napansin na aming mga kasamahang tricycle driver dito. Habang nakapila eh, yung pala ay 2 araw nang nakatali doon. Ayan, salamat kay Chairman Sonny Tordesillas. Yan ang nakapagturo, nakakita at pinangasa na ma-rescue yung ating kawawang pusa. Ayan. So sa lahat ng mga kapanood po ito, maraming salamat at sa magustuhan niyo po aking video, paki-follow, like, and share. Maraming salamat po, mga idol. God bless.